Lahat, kakapasok lang ng balita. Ayon sa mga ulat mula sa Reuters at ESPN, pumirma si Kevin Durant ng 2-year, $90 million contract extension sa Houston Rockets. May kasama itong player option para sa 2027 to 28 season. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na ang KD era sa Houston hanggang sa posibleng retirement niya. Take note mga idol, pwede sana siyang pumirma ng halos $120 million pero pinili niyang bawasan para bigyan ng salary cap flexibility ang Rockets para makakuha pa ng mga solid players at lumaban sa championship. Kaya respeto kay KD, team first bago pera. At dahil dito, si Kevin Durant na ngayon ang highest earning player in NBA history, lampas na sa kabuuang kita ni LeBron James. Umabot na raw sa 598 million ang total career earnings niya. Solid, di ba? Grabe, mula sa OKC days hanggang ngayon sa Rockets, consistent si KD. Hindi lang scorer, business-minded din. Pero syempre ang tanong, kaya pa ba niyang magdala ng championship bago siya magretiro? Pero hindi mawawala ang kontrobersya mga bro. Sa Netflix docuseries na The Starting Five, nagbigay komento si KD tungkol sa pag-alis noon ni James Harden sa OKC at ayon kay Kendrick Perkins, di raw maganda ang dating ng sinabi ni Durant. Parang minamaliit daw ang sitwasyon noon. Classic KD moment yan, no? Lagi siyang viral sa mga statement niya. Pero syempre, love him or hate him, isa pa rin siya sa pinakamatinding scorers sa NBA history. Sa move na to, malinaw na gusto ni KD magtapos ng career sa Houston. Malaki ang tiwala niya kina Coach Ime Udoka at sa mga batang stars tulad nina Amen Thompson at Tari Eason. Win now mode na talaga ang Rockets. Kung healthy si KD at consistent pa rin yung production niya, aba delikado ang West mga bro. Pwede silang dark horse contender ngayong season. Anong masasabi niyo mga idol? Deserving ba si KD sa bagong kontrata niya? At sa tingin niyo, kaya pa ba niyang magdala ng championship bago magretiro? I-comment niyo sa baba at pag-uusapan natin yan. Peace out!